Well, good day mga ka-adventure. It's me again, Francie Adventure. At nandito tayo ngayon sa may bandang Bauang, La Union. Ngayon ay August five, araw ng Tuesday. Ah, dito ano, naumpisan ko lang dito yung vlog natin. Papunta kasi tayo sa Ilocos Sur. At dito napadaan lang tayo sa Bauang, La Union. At gusto ko lang ma-share sa inyo ang kalagayan ng lugar na to. Dahil ang dami ko nakikita rito mga nasalantang mga lugar. Dahil nung nakaraang bagyong Emong, eh dito halos tumama yung pinaka yung pinakalakas ni Emong, no. Kaya makikita ninyo ang dami rito mga puno na na bumagsak tsaka mga naputol. Yan, katulad niyo nakikita ninyo. Ayan, dito pa sa kanan, ha, sa kaliwa, dito pala sa kaliwa natin, no. Mga puno ng kahoy, mga nagsipagbagsakan. Sobrang lakas ng bagyong Emong na dumaan dito. At alam ko, nagdire-diretso to hanggang doon sa may Pangasinan, si Bagyong Emong. Meron din part doon sa Pangasinan na naapektuhan ng matindi. Ayan, kaya nakikita ninyo yung traffic dahil may mga clearing kasi sa daan, yung mga bumagsak na puno tsaka mga pinuputol na sanga. Kaya medyo matraffic. Yan ang latest update ko sa inyo as of August five, Tuesday, twenty twenty-five. Yan pa oh. Kita nyo naman yan, nagkaputol-putol na yung puno na yan oh. Yan, mga basura pa oh. Ang daming basura. Maraming yung truck na kikita ko, naghahakot ng mga pinagputulan ng ano eh. Pinagputulan ng mga punong bumagsak. Yan pa oh. Kikita nyo, di ba? Yan oh. Mga nagsipagbagsakan yung mga puno dito oh. Yan nga eh, oh. Ang dami rito oh. Sus. Napakatindi pala ng bagyong Emong nang tumama dito sa La Union. Yan pa mga pinagputulan oh. Oh. Ilang araw na nakakalipas mula nung bumagyo. Kanina talaga doon sa nadaanan ko, talagang ang daming bumagsak na puno, pati yung mga ibang bahay nabagsakan. Yan pa oh.
Ito, dito pa oh. Napakaraming nasalanta ng bagyo rito. Yun, yung bahay na ngayon eh, oh, wasak oh. Nabagsakan siguro ng puno. Woo! Kawawa naman kalagayan dito. Ayan oh, makikita ninyo oh. Ang dami talaga mga naputol dito na mga punong kahoy. Gawa ng bagyo. Ganyan katindi ang inabot dito, no? Parang signal number four yata eh. Ang naging ano rito ng bagyo. Level ng bagyo, signal number four. Kahit saan nyo makikita, may mga nagsipagbagsakan ng mga puno. Pero yung mga dinaanan na naman natin, passable na siya. Yan oh, pati mga puno ng saging nagbagsakan din. Mga nasira din oh. Ayan oh, bagsakan oh. Kawawa. Yan pa oh. Mga pinagpuputol na itong mga puno sa daan, yung mga nagsipagbagsakan. Yan pa oh. Ayan, mga puno, mga bagsak. Yan po ang pinaka uh, maibibigay ko sa inyo mga ka-adventure na update. Kasalukuyan ngayon, August five, Tuesday. Yan oh, dami oh. Sipagbagsakan. Ilang araw na nakakaraan yung bagyo, pero mukhang matatagalan pa itong mga paglilinis na to sa mga bumagsak na mga punong kahoy. Ayan oh. Yan ang dami. Puro bagsakan lahat ng puno. Ito, tinangay na itong ano, bubong oh. Tinangay na yung bubong.
Yan oh, mga ano, mga bahay na sira na. Yan iba, mga tinangay, mga nasira yung bubong. Yung talagang mga bahay na kubo, yun talaga ang masisira eh. Kasi mga gawa lang sa kahoy tsaka yero. Halos ito, lahat ng kahabaan na itong dinadaanan namin, eh talagang marami kayong makikita ng nagbagsakan ng mga punong kahoy. Tsaka may mga, mga sirang bahay, mga tinangay na bubong. Ito, mga puno dito, mga bagsak lahat talaga oh. Sobrang lakas ng hangin na yan. Nagsipagliparan yung mga ano, nabunot na yung puno eh. Mga nabunot sa ugat, sa sobrang lakas ng hangin. Yan oh. Sira yung bahay. Yan, kita nyo yung sign oh. Tumumba na nga yung sign. Ito, nandito na tayo sa may Forest Lake. Yung pinaka-cemetery dito, no? Yan, cemetery. Town proper. Ito, ang dami ritong mga nililinis pa oh. Ang daming mga bumagsak rito, mga ano, mga naputol na puno. Nandito na tayo sa pinaka-town proper ng Bauan, La Union. Yan, meron pang lumang bahay dito oh. Ayan. Dito na tayo ngayon sa San Juan, La Union. Yan oh, bumagsak pa oh. Laki ng puno na yon, napabagsak pa ng bagyo. Yan oh, dito ang dami oh. Ala, grabe na yan. Nagbagsakan lahat ng puno rito. Dito pa oh. Buti hindi nabagsakan yung bahay na yon.
Yun, oh, tinangay na yung waiting shed doon, no? Ang haba pala ng naapektuhan dito sa La Union. Ang, ang haba, ang daming lugar na naapektuhan. Napakalaki. Grabe, hanggang dito, oh. Sa may ano na to, lugar ng, ayan, oh. Bumagsak na rito yung mga ibang poste ng kuryente. Malamang yung ibang lugar dito, baka walang ilaw, walang kuryente. Ayan, oh, bagsak yung mga puno. Grabe pala ang pinsala ng bagyong Emong. Yan, oh, marami din tayo nakakasabay dito, mga nakakasalubong, mga ambulansya. Dito, yan, oh. Ang daming baling puno dito sa daan. Yan pa, oh. Grabe na yan. Yan, mga di, ano, mga clean up team, mga nagki-clearing dito. Daming panggato ngayon. Yan, oh, mga nagki-clearing din, oh. Grabe, oh. Grabeng inabot. Daming nagbagsakan ng mga poste rito. Ayan pa, ang puno, oh. Oh, ito delikado, babagsak na sa daan. Halos lahat ng madaanan ko rito, mga puno, puro nakatumbe, nakahilig, nakatagilid.
Ayan, pasamantala guys, dito kami huminto. Oh. Ayan, yung mga kasama natin, oh. Mga pamalakasan, oh. Ayan, oh. Oh, oh, extra, mga extra natin, mga bida ngayon. Kasama natin yan. Oh, dito. Diba? Abangan nyo yun. Meron tayong adventure na pupuntahan. Bukod yun. Special yun. Special. Pinakita ko lang sa inyo kung sino yung mga kasama natin ngayon na mga pangmalakasan. Mga mahilig din sa adventure. At yan, di bali dito. Pakikita ko sa inyo mga ka-adventure. Yung isang ano rito. Dito, yung kinainan namin. Sabi nga ni ate, sabi ni ate, itong bahay dito, dating ano to eh, pwesto to nila. Kaya lang nasira nung bagyo. Tinangay. Kaya ganyan, nagkawasak-wasak. Tapos doon, marami din doon sa likod. Yan, mga pinagliparan ng mga kahoy yan, no? Nasira to. Yan, isang halimbawa rito na kung gaano kalakas yung bagyo na tumama dito sa La Union. Pati doon sa part ng Anda, Pangasinan, sa may Bugallon, yan, tsaka Alaminos. Ganyan ang tumama rito. Ah, dito ko lang puputulin itong short video, no? Short update dito sa nadaanan natin sa La Union. Uh, don't forget to like, share, and subscribe, Francie Adventure. At abangan nyo, meron tayo ngayon pupunta na adventure. Samahan niyo kami. Always remember, ride safe, stay safe, and be safe. Francie Adventure, signing out.